Nagpupuyat yan.
Ito yung mga ka-travel, dito kami ngayon kay Diwata. Nandito siya lang nakaupo mga ka-travel. Ayan o.
Ang dami palang tao. Pwede pa picture? Sige, sige.
Ito, ito, ito. Diwata, di.
Ah, ikaw ba yun?
Jerry, di ba nakilala mo yan siya, bebe?
Ikaw may kachat ako eh. Kakain na ba kayo?
Kilala ko yan. Kilala mo Kuya Jerry, di ba?
May pila ba? Wala naman ata eh. Haba po. Yung sa chicken yata. Ang chicken kasi natin, sira pa yung isang fryer, kaya medyo tumatagal talaga. Kasi ang laman ng fryer natin, fifteen to twenty lang. Eh, minsan di nagsasabay-sabay maluto. Tapos pag dami nakapila, maghintay talaga. Ganun ang ano natin. Anong pag-usapan natin? Ha? Ulam lang? Kailan? Ngayon. Ah, sige, pwede naman. Oo nga, nag-meet kami kahapon ni Geros Juan. Nagpunta ako doon. Kagabi.
Hey, manager.
Ah, sige, sige.
Boss Diwata.
Sige, sige. Saan po ba yung shop niyo? Ah, Green Hills. Galing din ako doon nakaraan eh. Anong shop mo sa Punan?
Uh, soy.
O sige, schedule lang natin kasi may mga schedule ako na ah, hindi tayo naman pwede pag wala akong ano.
Okay, nandoon na si Diwata mga ka-travel. Kakain sana kami doon kay Encanto eh. Kaso Pares lang din daw doon. Dito na kami kakain kay Diwata. Bulalo na yung titikman namin mga ka-travel. Bulalo ni Diwata ang titikman namin. Kaso medyo marami talagang tao mga ka-travel. Ayan. Pipila tayo ngayon doon mga ka-travel ulit sa ano. Saan yung pila nito dito? Nasaan yung pila ng bulalo? Wala naman. Pila ng bulalo? Tanong natin kung may pila pa rin ng bulalo. Yan. Tanong ko muna, tanong natin kung may pila pa rin ang bulalo. Excuse me po. Sir, may pila din yung bulalo dito? Oo. Ah, dito na. O, dito na daw yung pila niyan. Wala na. Ah,
Magkano yung isang kwan order?
one sixty daw isang order ng bulalo. Ayun. O, tara, doon tayo pipila sa Pares. Dito, B. Ayun, wala naman pala na dyan, oh. Ang pila ng ano, ng bulalo. Pila ng sa Pares. Doon, doon, doon kadadaan.
Saan magpila?
Diyan, sa Pares.
Di, andun.
Chicken nga yan eh. Kabila dito nga Pares, oh. Pares yan, ma'am. Oh, Pares nga dyan. Doon.
Saan
Pwede daw. Pwede nga daw sumuot dyan. Sinabi na nga eh. Dami pa rin tao mga ka-travel. Yan, di hanggang dito na lang yung video natin mga ka-travel kasi pipila na tayo. Is like and share na lang mga ka-travel.